Nawala na ba yung equity?
Ganito kasi, tignan natin yung record nung panahon na ako ang speaker. Meron ba kaming insertion? Kasi noon, ang layunin namin, kahit sa BICAM, protect the NEP, protect the NEP. Yun lang palagi. Sabi ko, wag na natin pag-usapan yung insertion. Simple, simple lang, protect the NEP. Kung ano yung binigay ng presidente, protektahan nyo lang. Kasi yan, pinag-aralan mabuti yan, dumaan yan sa Regional Development Council. So, hindi na tayo lalayo doon.
Sir, ano yung small committee? May small committee din po ba sa panahon ninyo?
Ngayon ko lang nga rin narinig yung small committee na yan.
Opo. Na parang mas makapangyarihan pa sila sa BICAM na sila lang yung nag-e-edit ng mga budget.
Oh, inimbento lang nila yan.
Opo. Sir, ano ang mensahe po ninyo sa mga Pilipino na ngayon po nagtuturuan ng Senado at Kamara sa issue ng flood control na parang nawawalan sila ng tiwala sa legislative branch ng pamahalaan?
Well, malinaw, no, na tanghali na bayan. Panahon na para kumilos. Tama na yung chat, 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 chat dyan. Kumilos na tayo.